Kalabaw namin, hindi yan sa amin ginagamit ng kalabaw na yun. Pinaalaga lang yun sa amin.
Sino sa inyong dalawa yung driver ng kalabaw?
Pag
Ang kaming dalawa,
ako pataas,
pag wala ako, siya. Pag wala siya, ako. Pero hindi kami tinuruan ng tatay na nanood pa lang, nanood po kami ng tatay, na nasanay po kami.
tatay, nasanayan mi na yun.
Hindi ba kayo sinawag nun o kahit kailan o kaya kinagat?
Pag sumusuwag yan sa amin, pinapalo yan ni Papa pag nakikita niya sumusuwag.
Yung ano,
Tapos yung hindi yan nangkakagat.
Paano nyo nadiskubre yung paghahanap buhay ng pagbubungkal ng lupa?
Nalaman namin na may pera sa lupa kasi diyan lang kami nabubuhay sa lupa.
Nasanayan mi lang kay tatay. Yung pagbubungkal, yung pag ano ng pagbibinta ng lupa para naman makatulong. Kaya tinuruan na kami ng tatay na magbungkal.
Sino sa inyo yung naguhukay at sino sa inyo yung tagasalo sa ibabaw ng balde?
Kaming dalawa, minsan akong nauna paghukay, siya naman ang
Palit-palitan na kami dalawa.
nagtataas ng lupa sa karita. Minsan mapagod, minsan masaya pag may kasama kami barkada, masaya.
Ang
Pero pag wala,
Pag wala, masaya-saya rin.
masarap pag magbungkal ng lupa ay masaya dahil para palaging may pera.
Hindi ko na kasi natiis yung gutom eh. Kaya kinuha ko yung baon. Dahil nagkape lang kami. Kaya wala yung laman ng tiyan ko. Kumain na.
Kape lang.
Tapos, tayo na nadara.
Tay, ikaw naman tuloy magpiko dun. Ilang balde para mapuno ang isang karita?
Mga 20
O kaya mga 30.
Para mapuno po yung kareta, inaabot po kami ng isang oras.
Karita. Isang oras.
Nag-umpisa kaming alas 4, tatapos kami ng alas 4:50.
Pagbaba natin, pagod na kami at para makarami kami, pumunta ulit kami dito para madami ang makukuha ming pangbenta ng lupa.
Para
Hindi naman po nakakatakot pag madilim kumukuha dito ng lupa. Sanay naman kami dito pumupunta.
Ray!
Yung pangalawang biyahe namin, sobrang dilim, hindi, wala na kaming nakita.
Mas lalo, mas mahirap pag walang spot. Yung ilaw.
Yung ilaw.
Parati niyo bang ginagawa na hanggang gabi kayo natatapos?
Opo.
Wala.
Wala naman po kaming assignment.
Wala akong dalang telepono eh.
Yung pangalawang bungkal ming kagabi, pagod na pagod na talaga kami. Pinipilit mi pa rin para maraming makuhang pera. Para pag umaga na, gigising kaming maaga para mabilad agad. Para madali matuyo yung lupa.
Pagka dating nyo sa baba, hindi pa agad pera yon.
Hindi pa. Lupa pa talaga yun. Pag ano na talaga, pag tuyo na, talagang madali na yun magiging pera. Ba?
Good.
Kain na tayo. Asin ang ulam at walang pambili. May asin ka na rin.
Kailan ho magiging pera yung lupa na kinuha natin sa bundok?
Eh, siguro mga 2 o 3 araw pa po, sir.
Manabangkya!
Ang buhay po dito, pag mainit, may ano po kami, may hanap buhay po kami. Pag maulan naman, wala talaga kasi hindi kami po nakakapagbilad ng lupa. Natutunan po namin yung hanap buhay na to dahil po sa mga ninuno ng mga taga rito sa Putsan.
Mayroon kaming 6 na anak. Tapos, yung panganay ko po babae. Tapos yung pangalawa ko babae din. Tapos yung kambal, parehas silang lalaki. Tapos itong isa naman na sunod, babae. Tapos yung pinakabunso ko po, lalaki. Yung naramdaman ko na kambal yung anak ko, sabi ko, ito na yung swerte sa pamilya namin. Hanggang sa ngayon, swerte talaga sila sa amin. Bali, hindi naman po talaga sila yung ano, kasama rin namin yung nandito pa yung dalawa kong anak, kasama rin namin yun. Kasama namin sa paghanap buhay yung dalawa kong kambal, kasi yun din ang ginusto nilang sumama sa amin sa paghanap buhay na maghukay ng lupa. Para may pagbili po kami sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. Actually, sir, yung paghuhukay kaya na rin nilang gawin. Kaya na rin nila magbaba ng lupa papunta dito dyan sa binibilada namin. Kaya na rin nilang magbilad ng lupa at saka yung pagdudurog ng lupa.
Ilang taon ba kayo nung unang sinama ni tatay magbungkal?
Ano, 9.
9.
Kami ay magtatrabaho para naman matulungan naman ang aming mga magulang.
Binibigyan din namin sila ng panahon, ng time na makapaglaro sila ng ganon. Hindi naman kasi po namin sila inuobliga na, sige magtrabaho kayo magtrabaho. Hindi. Iba naman kasi yung paraan namin mag-asawa. Pag sinabi nila, Mama, maglalaro kami doon ng basketball. Sige, maglaro kayo. Kung ako ang masusunod, ayaw kong maghukay sila ng lupa. Ang gusto ko yung naglalaro, nagbabasa, tapos yung kung ano yung gusto nila.
Minsan, napapagod man rin kami. Kaya, at hindi man kami minsan nakakalaro para talaga makatulong.
Pagka halimbawa inaabot kami ng gabi, pagka umaga na namin binibilad, ganyan na yan. Inano na, binibilad na yan sa init.
Gaano katagal niyo ibibilad yung araw?
Siguro mga 2 hanggang 3 araw pag hindi umulan. Pag tag-ulan naman, wala, hindi nagagalawin dyan. Ganyan na talaga. Depende naman sir kung matipo namin. Tapos pag natipo namin lahat, tatakpan na yun ng trapal. Tapos dadagan na lang namin ng mga bato para hindi liparin ng ano yung pangtakip.
Parang hindi ganado yung dalawa yung kambal pag ganito proseso na.
Dala ng mainit ng ano, mataas ng araw. Pag ganyan, hinahayaan na lang namin. Kahit kami nga minsan pasilong-silong kami kasi hindi na namin kaya yung init.
Bakit ka tumigil magpala?
Mapagod?
Bakit?
Mainit kasi. Masarap mang pagtrabaho ganyan pag naging pera na oh. Maano, masaya na pag naging pera na yan.
Pero pag ngayong ginagawa pa lang,
Mahirap. Mahirap ang ginagawa.
nahihilo ka ba sa init?
Minsan.
Ang pinakamahirap na nakita kong ginawa niyo yung pagulong.
Kasi ginagamit niyang yung kalabaw ng kapatid ni Papa.
Ay, Ang ginawa namin para madurog yung lupa, pinapagulong yon para pag naging siya ng ano, pag naging na siyang pino na talaga, talagang ano, yan na talaga, malapit na talaga ang pera.
Pag may nakakita na sa amin na nagiinin, ano, may lalapit sa amin na para bumili.
Wala akong magawa, kailangan ko mga kambal kasi magtulong sa akin kay ang pako hindi kaya.
Wala akong. Pero kung ikaw masusunod, anong pangarap mo para sa dalawa?
Sinasabi naman sa akin ng mga kambal, kaya pa, pabayaan mo lang kung makatapos lang ang pag-ieskwela, papagawa kita ng bahay na malaki. Kasi wala tayong lupa na tinitirahan. Kung wala nang kukunin itong lupa, wala na tayong iistaran. Yun naman sinasabi sa amin ng mga kambal. Kasi sabi ng kambal, basta pa makatapos lang ako pag-aral, mabuti ng kalagayan natin kasi hindi na tayo magkukuha ng lupa.